Maraming personalidad sa kasaysayan, pero bakit si Propeta Muhammad ang isa sa pinakabinabatikos at pinupuntirya? Dahil ba sa kanyang mensahe? Oo. Dahil sa kanyang pamumuhay? Hindi. Kundi dahil sa kanyang tahasang pagtuturo ng katotohanan, ng tawhid, na walang sinuman ang karapat-dapat sambahin maliban sa Allah. Ang kanyang aral ay humamon sa polytheism, idol worship, at katiwalian. At kahit ngayon, ang mensaheng ito ay nananatiling banta sa mga sistemang nananamantala. Ang kanyang reputasyon ay sinira, kanyang imahe ay inalipusta. Pero ano ang bunga? Sa kabila ng mga insulto at paninira sa kanya, siya pa rin ang minamahal at hinangaan ng mga tao. Siya pa rin ang pinakatinutularan sa buong mundo. Siya pa rin ang propetang minamahal ng bilyon-bilyong puso. At habang patuloy ang paninira sa kanya, lalo lamang lumilinaw ang liwanag ng kanyang katotohanan. Kababayan, huwag kang magpalinlang sa mga tsismis. Alamin mo ang kanyang buhay, hindi sa propaganda ng media, kundi mula sa kanyang tunay na kasaysayan.